Meron namang nagtatanong sa akin ngayon saan ko daw binili itong lamesa ko. Well, hindi ko to binili, no? Ito ay customized. Meron kaming dinemolish na bahay sa Marikina at kinuha ko itong mga balustre ng hagdanan. Tapos kinonvert ko siya sa lamesa. Bumili na lang ako ng ilang kahoy para ipabuo ko siya sa karpintero ko. Tapos nagpaluto ako tempered glass, cut to size sa lamesa. Yan, tempered glass yan. Okay, so kinulayan namin ito ng matte black na duko. Medyo kupas na nga ng konti yung kulay, no? At yung mas maliit na balustre, ito, ginawa ko naman siyang paa nitong bench. Yan, nagpagawa ako ng bench, gamit ko yung balustre bilang paa, tapos pina-upholstery ko, pinalagyan ko ng cushion at felt na upholstery or felt na fabric, pinabalot ko. Tapos yun yung Uratex foam. Kaya yan yung naging result, no? Kung medyo artistic ka, ang bibilin mo na lang itong dalawang chairs na to, binili ko lang sa mall. Yan. Pero pag tinignan mo, para talaga siyang set, di ba? Pero hindi.